Mga gutom, ipanggutom. Uy, ano yan? Yun, oh. Tingin tayo paano lutuin yan.
Boy! Saan yung ano dito?
Special. Sige, yung, ah, yung sibuyas.
Tangina mo, sa sisig yan ng mga maliliit.
Ay, maliliit.
Tangina mo!
<laughs> Yung isa.
Ito sa corned beef.
Oo nga, sisig na muna.
<laughs> Yee!
Daming mantika oh, sa corned beef man yan.
Ay, corn beef ba muna? Hindi mo sinabi.
Dalawa kasi yung, dalawa yung chef cook eh.
Bro.
Asan yung ano?
Later, nasa sa'yo.
Lutuin niyo maayos ha, kasi kain ako. Yun. Bakit mo pinatay kanina? Ano na yan eh? <laughs> Sige, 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 sige. Sige.
Tanga na sa inyo na.
<laughs> Putok yan ha. Sige, huwag ka matakot.
Ay, ang init.
Yun. Umapoy.
Takot. Dahil mo na, boy.
Ito yung ulam nila oh. Hotdog, corned beef. Ano to isa?
Mukhang mainit to eh.
Ang masarap to ah. So, ano to? Sisig. Sisig pala to.
Nag-vlog na.
Oo. YouTube ko to ngayon. Ito yung ano namin, kapitan.
<laughs>
<laughs>
Kapitan sa inuman.
Oh. Oh, luto na yung ano, rice.
Pabugnaw na tubig. Pabugnaw na tubig.
Wow, ang dami pala yung rice. Eh, busog ako eh.
Ha? Lima mata?
Busog, busog ko. Yan ang kaon. Guys, duty kami ngayon, madaling araw. Alas dos.
Hindi na sila ba?
Tapos na po ito, boy. Ganda mo na, boy.
Sarap na yung luto ninyo.
Corn beef.
Vlog natin para makarating kayo sa ano, South Korea.
Yan. Para ma-deploy na tayo dun.
Oh, international to eh. Ang galing nila magluto oh.
Naman.
Ganyan pala yan.
Hmm, ganyan. <laughs>
Ganyanin lang pala no. Mikos-mikos lang oh. Yun, sarap. Corn beef.
Hindi na natin lagyan ng sabaw yan, boy.
Hindi na lang, boy.
Sabawan, sabawan yan. Sinabawan corn beef? Pwede pala.
Pwede, pwede, di ba?
Ito yung gisado na corn beef. Ah, sarap niya no? Pag may bahaw.
Boy, bahaw eh. Pulos init. Pabugnaw na ito daan.
Sarap.
Oh, kain tayo
Sa mo to ah.
Uy, wala ako.
Yun oh.
Tangina mo, wala na dito yan.
Ito yung chipmate, chipmate namin.
Siyempre.
Chipmate.
Siyempre.
Ito si Kapitan.
Ay,
Ito, chief engineer to isa eh. Chief engineer. Ito nagluto, chief engineer.
Sarap, sarap magluto niyan, boy.
Oo.
Oo.
Putragis tong vlog.
yung naghahawak pala ng video, siya pala si second engineer.
Oh.
Ah!
<laughs> Si Segundo, no?
Yeah!
Ayun, bagay talaga.
Ayun.
Segundo.
Segundo.
Di ba, apelyido mo sir, ano, Pinero po?
Yes.
Second engineer Pinero.
Iyon.
Yun, bagay talaga.
Yun. Huwag mong ibisto.
Nadali mo. Okay, gusto.
Sinikret ko lang yan eh.
Tama na to, boy.
Okay yan.
Ito yung mga magigiting na ano. Magigiting na seaman sa L C T. Ang pangalan ng barko natin?
L C T goes one.
<laughs> Ayun lang.
<laughs> Kalimutan ko eh.
Ayun lang.
<laughs>
Kalimutan mo ano ng pagkakailan.
Ayan, yan na lagay.
Blue Sea one pala.
Yan lagay. Oh.
Blue Sea one.
Kasya ba yan?
Ganun ang pangalan ng barko, no? Blue Sea one. Eh, basta ganitong oras eh, gugutomin kami.
Hmm, gutom talaga pag ganitong oras.
Oh.
Walang aircon eh.
Rewind.
Ito, kuya. Uy.
Yeah.
Ang seaman, hindi manloloko, palagi lang gutom.
Ulo, ulo, ulo.
Yun.
Uy, wait, wait lang. Hindi ka rin pa.
Sabi nila, mangluloko daw eh.
Gutom lang.
Gutom lang.
Gutom lang, hindi lang manloloko.
Oh. Sarap na, no?
Uy, grabe magluto yung ano.
Lame kayo.
Grabe magluto yung chief engineer.
Oh, basta chief engineer, galing talaga yan.
Tangina mo.
Overhaulin nga yung makina eh.
Grabe naman yung pagkabait mo.
Ano sunod? Sisig, sisig.
Grabe magluto yan. Sisig kaya sunod, sisig.
Si Dominic magluto ng sisig ay.
Sisig yung sunod doon. Daming pagkain dito.
Hindi ko marunong.
Ako, ako na.
Dihan. Fire in the hole! Boom! Sige. Yun. Ito na mas cheapmate ito magluto.
Eh, walang mantika yan.
Puro may abilidad to eh.
Wait lang, may oil na oh.
Hindi mo lalagyan ng ano? Sibuyas?
Lalagyan, wait lang. Kalma ka lang, boso.
Ang tagal.
Lalo pagka lang
Wala pala kayong ahos.
Day work ka bukas ha?
<laughs>
Grabe na sila po.
Ganito magluto si Chipmate oh. Yun.
Grabe, putang ina.
Talagang ano yan.
Lame. Amoy ng angot na.
Yun.
Oo nga.
Galing talaga.
Galing talaga. Pwede na mag-asawa, no?
Pang, pang restaurant talaga yung luto yan.
Pwede na.
Pwede na mag-asawa.
Pwede na.
Pwede na.
Pagod ka na. Ha?
<laughs>
Ayan naman yan. May, may trip na naman. Nasa may trip na yan.
Tapon ko lang ito, pre.
Ah, sige, sige, taas mo.
Uy, yung iba. Ah, kaya na lang.
Mamaya lang. Kaya na lang. Ah, sige.
Ang saya nila.
Parang dudura mo to.
<laughs> Wag po, kuya.
Dinuraan naman. Kakain o kakain yun sa ano.
Ah, ay, sorry, sorry.
<laughs>
Oh. Grabe dyan na kumukuha ng mantika.
Wow. Sarap.
Sarap ni Kapitan. Full moon.
Oh, sisig, oh.
Full moon si Kapitan.
Sarap ng sisig, pare.
Tapos ko lang ito. Ah, sige.
Kanin kay Mayor.
Eh, eh, naka-video, eh, naka-video.
Ano yan, ano yan?
Asan?
Eh, may ebidensya, may ebidensya.
Eh, naka-video.
Ay, okay lang. dose, eight dose ako eh. Oh, yung nag-video, dose kwatro, dose kwatro na dito.
Oh, oh. Oh, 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 oh.
Ay, wala. Wala nagbabantay sa bridge. <laughs> Wala nagbabantay sa bridge.
Walang tao sa bridge.
Ano yung
Baka may stowaway na, ha?
Okay na yan, boy, okay na yan. Ha? Palamig na.
Palamig na ng kanin.
Palamigin yung kanin, palamigin yung kanin.
Yun, luto na.
Gisingin si Kapitan.
Wow, sarap yan. Yan ang mga sarap na luto.
Uh, pwede na mag-asawa, no?
Oo. Singot na singot talaga yan.
Tapos tayo kain lang, no? Tapos yung dose kwatro, taga, taga-hugas, no?
<laughs>
Sarap talaga, no?
Ah. Wow, hotdog at saka corned beef. Yan ang mga tirada dyan.
Very yummy!
Oo.
Hindi natin dito.
Sige, deliver na, Chip.
Deliver na, deliver na.
Deliver na natin, Chip.
Deliver na natin yan.
Sige na, kain na na. Hambaw na, hambaw.
Ampaw.
Yan, nagyaya na, nagyaya. Kumain na sila. Enjoy your meals!
Picture, picture, picture.
<laughs> Si audience lang ako, audience. Kain na kayo dyan. <laughs> Ito eh, may taba, may taba pa dito eh. Oh, si, si, si.
Ay, sir.
Yun, pinalamigan pa.
Pinalamigan pa.
Mainit, mainit.
Masyadong mainit.
<laughs>
Tara.
Kain na, sir. Tara, sir. Kain na.
Sige, sige, enjoy.
Kaganapan sa madaling araw.
Ano lang eh, binidyohan ko lang kayo para i-send ko to mamaya sa ano.
Saan? Sa mga chicks, sir?
Saan gusto niyo? Sa Germany, sa U S A?
Ah, sa U S A, siyempre.
Yo, pwede pang international to eh.
International tayo.
International to eh. Monetize na eh.
Sir, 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 sir.
Si, si, si.
Capture mo yung ano.
Hindi ako kumain guys kasi busog pa ako eh. Mamaya na. Sila lang muna paunahin ko. Eh, kain lang kayo ha.
Ayos na, walang nagbabantay sa brake, pati sa engine, oh.
Ha? Para mamaya, duty kayo mamaya.
Lahat nasa galing. Lahat nasa galing, boy.
Lahat nasa gali, oh.
Hindi, nag-pump out ako, nag-pump out. Busog pa kasi ako eh, hindi ako kumain. Ito guys, nag-pump out kami. So yan ang tubig na tinanggal namin sa galing sa balas. Kasi yung barko na sinakyan ko is cargo. So yun ang ano namin, oh, bodega. Lawak ng bodega na yan, oh. So mag ano kami, karga kami na mamaya. Mamayang umaga siguro. So itour ko kayo sa ano guys, sa engine room. Ito yung daanan papuntang engine room, maingay eh. Ito yung main engine namin, maliit lang. Pero kompleto tong barko na to. Oh, may sewage treatment plant. May oil level water separator. Kompleto tong barko na to. Tatlong generator. Dalawa tong main engine ito, dalawang main engine. May control room na rin. Maliit lang yung control room kasi hindi naman masyado kalakihan tong barko na to. So dito kami mag-logbook.
So ito yung panel board sa generator. one, two, three. Ito yung mga switch sa winch o ang tawag nito, windlass o sa air compressor. Nandito lahat, kompleto yan. So guys, pang-update lang to sa YouTube natin, no? Kasi matagal na akong hindi naka-vlog. So thank you for watching, guys. Love you!